Ang tamis! Sana all! Sa hinaba-haba man ng quarantine, tuloy pa rin ang wedding. Patunay daw na marami pa rin pwedeng mangyari kahit lockdown.
Marami rin nabuntis noong panahon ng lockdown. So, gusto natin silang maging forever. Kaliwa? Kaliwa? Kaliwang kamay. Kaliwa po.
Ano ate kuya? Nervyoso much?
At ipinagtitibay ko ang kasalang ito. Mabuhay ang bagong kasal. Kiss na! Ayan, alam niyo na yan.
Ayan na! Heto na talaga! O teka, awat muna! Mahirap na! COVID is in your area! Kaya wear your face mask, face shield at physical distancing pa rin! Konting pigil sa kilig para sure na COVID-free ang honeymoon!
Love can move mountains, even COVID <laughs> pandemic.